Ang banayad na kawalan ng emosyon ang siyang pinakamadaling makapagpabagsak sa iyo. Maaaring hindi mo mapansin agad, ngunit ang maliliit na puwang sa mga interaksyon ay mas malakas kaysa sa inaakala mo. Pumapasok sila sa iyong isipan, unti-unting sinisira ang iyong kapayapaan sa paraang halos di mo namamalayan. Naalala mo ba ang usapang iyon na tila walang lalim? Iyong mga salitang walang laman na nag-iwan ng etyo ng hindi kasiyahan sa iyo. Ang kawalan ng koneksyon na ito ay isang malinaw na tanda na may hindi tama. Kapag walang tunay na pakikilahok, ang relasyon ay nagsisimulang mawalan ng kahulugan. Ang mga banayad na ito ay nagtitipon, lumilikha ng bigat na maaaring maramdaman mo, ngunit hindi mo maipaliwanag. Ang mga kawalan ng emosyon na ito ay nagiging malinaw sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Napapansin mo ang pagsasapantaha sa katapatan ng mga taong nasa paligid mo. Ang mga tingin na dating puno ng pag-aruga ngayoy tila malabo. Ang mga usapang dapat nagbibigay ng aliw ay nagiging mababaw, at ito ay nagdudulot ng isang kaba na sumusunod sa iyo araw-araw. Ang nararamdaman mo ay totoo at mahalaga. Hindi ka nag-exaggerate. Ang kawalan ng emosyonal na suporta at empatya ay maaaring mag-iwan sa iyo ng kahinaan, na nagpaparamdam sa iyo na parang ikaw ay nakulong sa siklo ng kawalan ng kapanatagan. Hindi ikaw ang mali, ang sitwasyon ang nakakapagod. Ang kawalan ng koneksyon na ito ay refleksyon ng tunay na nagaganap sa iyong paligid. Oras na upang kilalanin ang mga senyas na ito at pahintulutan ang iyong sarili na makita ang mga bagay sa kanilang tunay na anyo. Hindi mo kailangang tanggapin ang kababawan bilang normal sa iyong mga relasyon. Tumingin sa sarili at tuklasin kung sino talagang nagmamalasakit sa iyo. Ang pagpili ng magkasama sa mga taong nagdadala ng positibong enerhiya ay nasa iyong mga kamay. Kung narating mo ang puntong ito, ito ay isang senyas. Isang senyas na hindi dapat balewalain. Ang iyong emosyonal na kalusugan at kabutihan ay nakasalalay sa mga relasyon na iyong pinangangalagaan. Huwag hayaang ang mga kasalanang ito ay patuloy na magdulot ng hindi kaaya-aya sa iyo. Karapat-dapat kang magkaroon ng mga interaksyon na nagpapalusog sa iyong kaluluwa at nagbibigay ng pag-unlad. Karapat-dapat kang mamuhay ng isang ganap na buhay na napapaligiran ng mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyong presensya. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, tandaan na mahalaga ang paghahanap ng lalim sa iyong mga koneksyon. Ito ang susi sa isang emosyonal na malusog na buhay. Maaaring iniisip mo kung paano matutukoy ang mga emosyonal na kakulangan na labis na nakakaapekto sa iyo. Ang totoo, nagpapakita ang mga ito sa maliliit na pang-araw-araw na sitwasyon. Maaari mong mapansin na, sa pakikipag-usap sa isang tao, nakakaramdam ka ng kawalan ng enerhiya. Ang pakiramdam na parang nakikipag-usap ka sa isang pader, kung saan ang mga sagot ay otomatiko at walang emosyon, ay isang malinaw na palatandaan na nawawala ang koneksyon. Mahalaga ang tunay na koneksyon. Kapag wala ito, maaari kang makaramdam ng lalong pangingibang loob. Sinusubukan mong buksan ang iyong isipan at iyong puso, ngunit ang iba ay tila malayo.
Ang hindi nakikitang harang na ito na nabubuo ay maaaring maging kapansanan. Parang sinisikap mong kumonekta sa isang tao na, sa ilang dahilan, ay hindi rin handang magbukas. Ang kakulangan ng pagtugon na ito ay hindi lamang nakakainis, ito ay masakit. Ang mga interaksyon na dapat sana ay nakaka-relax at nagbibigay sigla ay nagiging pabigat. Nahuhuli mo ang iyong sarili na iniiwasan ang ilang mga pagtatagpo o pag-uusap. Ito ay isang likas na mekanismo ng pagtatanggol. Mas pinipili mong maiwasan ang sakit ng kakulangan sa lalim ng koneksyon kaysa ipakita ang iyong sarili dito paulit-ulit. Ngunit ang estratehiyang ito ay maaaring magdulot ng kalungkutan. Ang kawalan ng emosyonal ay hindi limitado sa isang relasyon lamang, maaari itong kumalat sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay na nakakaapekto sa iyong kalusugan sa pag-isip at pangkalahatang kaligayahan. Pansinin din kung paano mo nararamdaman pagkatapos ng mga interaksyong ito. Kung ang pangunahing pakiramdam ay pagod o panghihina, ito ay isang malinaw na palatandaan na mayroong hindi tama. Ang mga taong angkop para sa iyo ay dapat magbigay ng pakiramdam ng gaan at aliw. Kung sa kabaligtaran, lumalabas ka sa isang pag-uusap na pakiramdam mo ay nauubos ka, oras na para muling suriin ang koneksyong iyon. Karaniwan sa mga mapanghamong relasyon, nagsisimula kang magduda sa iyong sarili. Maaaring itanong mo kung sobra na ba ang hinihingi mo o kung hindi makatotohanan ang iyong mga inaasahan. Ang ganitong uri ng autokritika ay delikado at maaaring humantong sa pagbagsak ng tiwala sa sarili. Tandaan, hindi ka humihingi ng higit sa nararapat sa pagkakaroon ng mga ugnayang nagbibigay suporta at pag-aruga. Lahat tayo ay karapat-dapat sa ganito. Ang isang mabisang paraan upang harapin ang emosyonal na kakulangan ay ang pagsimulang pumalibot sa mga taong nagpakikita ng tunay na pag-aalala. Maglaan ng pagsisikap upang tukuyin kung sino sa iyong buhay ang nag-aalok ng tunay na suporta. Sila ang mga taong nagtatanong, nakikinig ng mapanlikha, at naroroon, hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa emosyonal na level. Ang mga ugnayang ito ay mahalaga para sa iyong kabutihan. Bukod pa rito, sikaping linangin ang iyong sariling kakayahan sa pagkonekta. Ibig sabihin nito, dapat ka ring handang buksan ang iyong puso at ibahagi ang iyong damdamin at kahinaan. Ang pagiging totoo ay naghahatak ng pagiging totoo. Kapag ikaw ay tapat sa kung sino ka, ang tamang mga tao ay magiging komportable na magbukas din sa iyo. Ito ay isang mahalagang hakbang sa pagtatayo ng mas malalim na ugnayan. Mahalaga rin ang pagtatakda ng malinaw na mga hangganan. Kung may isang bagay na hindi gumagana, huwag matakot na ipahayag iyon. Madalas, ang mga tao sa paligid mo ay maaaring hindi namamalayan kung paano ka naapektuhan ng kanilang mga kilos. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng iyong damdamin ng tapat at may paggalang, nagbibigay ka ng pagkakataon upang umunlad ang relasyon o, kung kinakailangan, na humiwalay mula sa mga nakasasamang interaksyon.
Ang kakulangan sa emosyon ay maaaring lalo na'y mapaminsala sa mga relasyon romansa. Maaaring pakiramdam mo'y nabubuhay ka kasama ang isang estranghero. Kung naroroon ang pisikal na koneksyon, ngunit kulang sa emosyonal, ito ay maaaring lumikha ng pakiramdam ng kawalan ng pag-asa. Mahalagang kilalanin ang ganitong pattern at huwag magtiis sa mas mababa kaysa sa iyong nararapat. Sa kabilang dako, posible ang pagbabago. Sa pagkamulat sa iyong mga pangangailangang emosyonal, binubuksan mo ang pintuan para sa mga makabuluhang pagbabago. Maaaring nangangahulugan ito ng paghahanap ng therapy, kung saan ang isang propesyonal ay maaaring magabayan ka sa mas mahusay na pagkaunawa sa iyong mga damdamin at mga relasyon. Ang pakikipag-usap sa isang taong nakakaunawa sa mga dinamikang ito ay maaaring mag-alok ng bagong pananaw at mga kasangkapan upang muling buuin ang iyong mga koneksyon. Bukod pa rito, huwag maliitin ang kapangyarihan ng pagsasasarili. Maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga interaksyon at kung ano ang kahulugan ng mga ito para sa iyo. Itanong mo sa iyong sarili, pinapaligaya ba ako ng taong ito? Ako ba ay nararamdaman na pinahahalagahan? Ang mga tanong na ito ay maaaring makatulong sa iyo na matukoy kung aling relasyon ang nangangailangan ng atensyon o kahit na kailangan ng paglayo. Ang pagkilala at pagharap sa emosyonal na kawalan ay isang tuloy-tuloy na proseso. Maaari kang mangailangan ng oras upang i-adjust ang iyong mga inaasahan at matutunan na palibutan ang iyong sarili ng mga taong tunay na mahalaga. Maaari itong mangahulugan ng pagsasabi ng i-hindi sa ilang mga relasyon, kahit na ito ay mukhang mahirap sa simula. Sa paglipas ng panahon, makikita mo na ang mga pagpiling ito ay mahalaga para sa iyong personal na paglago. Napakaikli ng buhay upang magpakaligaw sa mababaw na mga relasyon. Karapat-dapat kang magkaroon ng mga karanasang tunay na nagbibigay buhay. Sa paghahanap ng mga makabuluhang koneksyon, hindi mo lamang pinagbubuti ang iyong sariling buhay, kundi nagiging positibong impluwensya ka rin sa mga nakapaligid sa iyo. Ito ay lumilikha ng siklo ng suporta at pag-ibig na lumalago. Sa huli, laging maging mapagmatyag sa mga palatandaan. Ang emosyonal na kawalan ay maaaring maging banayad, ngunit ikaw ay may kapangyarihang tukuyin ito at baguhin ang iyong realidad. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at ganap na wasto na hanapin kung ano ang makakabuti para sa iyo. Pahalagahan mo ang iyong sarili at hanapin ang mga koneksyon na sumasalamin sa lalim na ninanais mo sa iyong buhay. Ang emosyonal na kawalan na iyong nararamdaman ay maaaring mahirap sukatin, ngunit ang epekto nito ay hindi matatawaran. Madalas, maaari kang makaramdam ng pagkakulong sa isang ikot ng mga interaksyon na hindi nagdudulot ng tunay na kasiyahan.
Ang hindi kasiyahang ito ay hindi lamang isang pansamantalang abala, maaari itong makaapekto sa iyong kalusugan sa pag-isip at kabutihan sa pangmatagalang panahon. Ang pagkilala sa mga dinamika na ito ay ang unang hakbang patungo sa pagbabago. Magbigay pansin sa mga usapan na mayroon ka. Kung ang mga ito ay patuloy na nag-iwan sa iyo ng pakiramdam na masama o undervalued, oras na upang muling isaalang-alang ang kahalagahan ng mga relasyon na ito. Maaaring napapalibutan ka ng mga taong hindi handang mag-invest ng emosyonal sa iyo. Hindi ibig sabihin nito na hindi ka karapat-dapat sa pagmamahal at koneksyon. Ibig sabihin nito na maaaring hindi sila ang tamang tao para sa iyo. Ang epekto ng mababaw na interaksyon sa iyong mga emosyon ay parang bigat na nagtitipon sa paglipas ng panahon. Maaaring maramdaman mong pagod ka ng hindi malinaw kung bakit. Mahalagang kilalanin na may karapatan kang humiling ng higit sa iyong mga relasyon. Ang kalidad ng mga koneksyon na iyong nililinang ay dapat maging isang prioridad. Ang emosyonal na koneksyon ay hindi dapat maging isang luho, dapat itong maging isang pamantayan. Kasabay nito, mahalagang maunawaan na dapat ka ring mag-ambag sa mga koneksyong ito. Ano ang dinadala mo sa mesa sa iyong mga interaksyon? Ang iyong kahandaang magbukas, maging marupok at makinig ay mahalaga rin sa proseso. Kung nais mo na ang mga tao sa paligid mo ay magmalasakit, kinakailangan na ipakita rin ang interes na iyon. Ito ay lumilikha ng isang kapaligiran kung saan lahat ay nararamdaman na ligtas na magpakita ng kanilang sarili. Ang self-reflection ay isang makapangyarihang kasangkapan. Madalas na tanungin ang sarili kung ang iyong mga interaksyon ay naka-align sa iyong mga halaga at pangangailangan. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong maging kritikal sa sarili, ngunit kailangan mong maging tapat tungkol sa kung ano talaga ang nagpapasaya sa iyo. Ano ang hinahanap mo sa mga relasyon? Ano ang pumipigil sa iyo na maabot ang mga ito? Ang mga pagninilay na ito ay maaaring makatulong na maglinaw ng landas tungo sa mas malalim na koneksyon. Maaari mong matuklasan na ang ilang relasyon ay mas nagpapagod kaysa nagbibigay ng kasiyahan. Ang pananaw na ito ay maaaring masakit, ngunit ito ay isang palatandaan na ikaw ay nagiging mas may kamalayan sa iyong mga pangangailangan. Huwag matakot na gumawa ng mahihirap na desisyon. Minsan, ang pinakamainam na pagpipilian ay lumayo sa mga taong hindi nag-aambag sa iyong paglago. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong putulin ang ugnayan ng biglaan, ngunit maaaring kailanganin mong magtakda ng malinaw na mga hangganan. Bukod dito, ang therapy ay maaaring maging isang mabisang paraan upang makakuha ng kalinawan tungkol sa iyong mga emosyon at relasyon. Makakatulong ang isang propesyonal sa iyo na tuklasin ang mga pattern na maaaring hindi mo napapansin at bumuo ng mga estratehiya para sa paglikha ng mas malusog na koneksyon. Ang ganitong uri ng gabay ay maaaring maging mahalaga upang maunawaan ang iyong mga reaksyon at matulungan kang magtatag ng mas positibong mga relasyon.
Ang sariling pagpapahayag ay pantay na mahalaga. Dapat mong palagian ang paalala sa iyong sarili ng iyong halaga at kung ano ang nararapat sa iyo. Huwag mong hayaang makontento ka na lamang sa mas kaunti. Bawat isa sa atin ay nararapat sa mga relasyon na nagluluwal at sumusuporta. Ang paglinang ng pagpapahalaga sa sarili ay mahalaga upang mapalibutan ang iyong sarili ng mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Kapag pinapalibutan mo ang iyong sarili ng mga taong hindi pinahahalagahan o iginagalang ang iyong mga emosyonal na pangangailangan, naapektuhan nito ang iyong kumpiyansa. Nagsisimula kang magduda sa iyong sarili at tanungin kung karapat-dapat ka sa pag-ibig. Ang siklo na ito ay maaaring mahirap basagin, ngunit posible. Sa pamamagitan ng muling pagtibay ng iyong personal na halaga, nagsisimula kang maakit ang mga relasyon na nararapat sa iyo. Mahalaga din na matutong harapin ang pagtanggi at pagkabigo. Hindi lahat ay mauunawaan o igagalang ang iyong mga hangganan. Ang ilang mga tao ay maaaring hindi mag-react ng maayos sa iyong pagnanais na maghanap ng mas malalim na koneksyon. Ito ay maaaring maging mahirap harapin, ngunit ito ay bahagi ng proseso ng pagpalaya mula sa mga pakikipag-ugnayan na hindi nagdudulot ng kasiyahan. Matutunan mong tingnan ang mga reaksyon na ito bilang isang salamin ng kakulangan ng pagiging tugma sa pagitan ninyong dalawa at hindi bilang isang salamin ng iyong personal na halaga. Ang pagbuo ng malusog na mga relasyon ay isang patuloy na gawain. Ikaw ay dapat na handang maglaan ng oras at pagsisikap sa mga koneksyong ito. Maaaring kailanganin mong lumabas sa iyong comfort zone at masubukan ang mga bagong karanasan at makilala ang mga bagong tao. Ang personal na paglago ay madalas na nangyayari kapag inaalis mo ang mga hadlang at inihahanda ang iyong puso. Minsan, mararamdaman mo na parang ikaw ay lumalaban sa agos. Madaling nakasalalay sa lipunan ang pagpapahalaga sa mga mababaw na relasyon na nagiging mahirap upang makahanap ng tunay na koneksyon. Ngunit tandaan na hindi ka nag-iisa sa paghahanap na ito. Maraming iba pa ang naghahangad din ng makabuluhan at malalim na relasyon. Magkasama, maaari kayong lumikha ng espasyo kung saan ang pagiging totoo at ang pagiging bukas ay pinahahalagahan. Habang hinahanap at nililinang mo ang iyong sariling mga relasyon, pagtuunan ng pansin kung paano mo nararamdaman sa bawat pakikipag-ugnayan. Kung may isang bagay na hindi tama, huwag itong balewalain. Magtiwala sa iyong intuisyon. Ang iyong nararamdaman ay isang makapangyarihang gabay na makakatulong sa iyo na tukuyin kung ano ang kapaki-pakinabang para sa iyo at kung ano ang hindi. Sa huli, magpatuloy sa paghahanap ng lalim sa iyong mga koneksyon. Narapat mong magkaroon ng mga relasyon na nagbibigay ng kayamanan at nag-aambag sa iyong paglago. Sa paggawa nito, hindi mo lamang binabago ang iyong sariling buhay, kundi maaari mo ring inspirahin ang iba na gawin ang pareho. Ang pagiging totoo at pagiging bukas ay nakakahawa. Sa pagbubukas ng iyong sarili, maaari mong hikayatin ang iba na kumonekta ng mas tunay. Ang paglalakbay patungo sa mas malalim at makabuluhang relasyon ay nagsisimula sa iyo.
Bawat hakbang na ginagawa mo sa direksyon na ito ay isang pamumuhunan sa iyong kaligayahan at kagalingan. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng mga koneksyong nililinang mo. Ito ay may potensyal na baguhin ang iyong buhay sa mga paraang hindi mo inaasahan. Pahalagahan ang iyong sarili at laging hanapin kung ano ang pinakamainam para sa iyo. Habang iniisip mo ang iyong mga pakikipag-ugnayan araw-araw, mahalagang tukuyin kung ano ba talaga ang nagbibigay halaga sa iyong buhay. Ang mga koneksyong nililinang mo ay dapat maging mga bukal ng suporta at panghihikayat. Kung hindi nila tinutupad ang tungkuling ito, mahalagang suriin muli ang kanilang presensya sa iyong buhay. May karapatan kang napaliligiran ng mga taong nakakaunawa sa iyong mga pangangailangan at handang tumayo sa iyong tabi sa mga hamon na sandali. Subukan mong obserbahan kung may pattern sa mga interaksyon na nagdudulot sa iyo ng kakulangan sa ginhawa. Kung madalas kang nakakaramdam ng hindi maganda matapos ang mga pag-uusap sa ilang mga tao, ito ay hindi lamang isang pagkakataon. Ang mga karanasang ito ay may nakakaipong epekto at maaaring makaapekto sa iyong mental at emosyonal na kalusugan. Napakahalaga na unahin mo ang kalidad ng iyong mga relasyon kaysa sa dami. Bukod dito, huwag matakot na magtakda ng malinaw na mga hangganan. Kung mayroong hindi nirerespeto ang iyong espasyo o emosyon, karapatan mong ipaalam ito. Ang komunikasyong ito ay hindi kailangang maging magulo, maaari mong ipahayag ang iyong nararamdaman sa mahinahon at asertibong paraan. Madalas, hindi alam ng mga tao ang epekto ng kanilang mga salita o gawain sa iba. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga alalahanin, maaari mong buksan ang isang dialogo na hahantong sa mas mahusay na pagkakaintindihan. Isa pang mahalagang aspeto ay ang iyong sariling kahandaan na kumonekta. Itanong mo sa iyong sarili kung ikaw ay naglalaan ng panahon at enerhiya sa mga relasyong talagang mahalaga. Minsan, maaari kang makaramdam ng sobrang pagkabalisa sa mga mababaw na dinamika na nakakalimutan mong pagyamanin ang mga relasyong mahalaga. Maglaan ng oras upang muling makipag-ugnayan sa mga kaibigan o pamilya na palaging nasa iyong tabi. Ang pagiging marupok ay isang mahalagang bahagi ng anumang makahulugang koneksyon. Huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga karanasan, takot, at insekuridad. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong ilahad ang lahat agad-agad, ngunit ang paglikha ng isang ligtas na espasyo para sa iyo at sa iba upang magbukas ay mahalaga. Ang palitan ng pagiging marupok ay maaaring magpatibay sa mga ugnayan at lumikha ng kapaligiran ng tiwala. Tandaan na hindi mo kailangang malaman lahat ng kasagutan. Normal na hindi malaman kung paano lapitan ang certain sitwasyon o kung paano makitungo sa mga tao na hindi receptive. Ang mahalaga ay handa kang matuto at lumago mula sa mga karanasang ito. Ang bawat interaksyon, kahit na ang mga mahihirap, ay maaaring maging pagkakataon para sa self-awareness at development.
Suriin din kung paano ka tumutugon sa mga mahihirap na sitwasyon. Kung napapansin mong may tendency kang umiwas o umilag sa confrontation, maaaring senyales ito na kailangan mong pagtrabahuhan ang iyong assertiveness. Ang paghahanap ng tulong mula sa isang therapist o counselor ay maaaring maging epektibong paraan para mapabuti ang communication skills at matutong ipahayag ang iyong mga pangangailangan sa isang healthy na paraan. Isa pang mahalagang estratehiya ay ang pagsasagawa ng gratitude sa iyong mga relasyon. Ang pagkilala at pagpapahayag ng pagmamahal sa mga taong talagang nagmamalasakit sa iyo ay maaaring magpatatag ng mga ugnayang ito. Maliit na mga kilos, gaya ng isang mensahe ng pasasalamat o isang tawag para alamin kung kumusta na ang isa, ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Kasabay nito, bigyang pansin ang iyong sariling mga pangangailangan. Madaling makalimutan ang sarili sa pag-aalaga sa iba at kaligtaan ang pangalagaan ang sarili. Maglaan ng oras para sa iyong sarili, upang magnilay tungkol sa iyong mga damdamin at kung ano talaga ang nais mo sa iyong mga relasyon. Ito ay hindi pagkamakasarili, ito ay isang mahalagang bahagi ng pangangalaga sa sarili. Sa huli, maging bukas sa mga bagong karanasan at tao. Minsan, ang mga pinakakaisahang relasyon ay lumalabas kapag hindi mo inaasahan. Ang paglahok sa mga aktibidad o grupo na umaayon sa iyong mga interes ay maaaring maging epektibong paraan para makilala ang mga taong may kaparehong mga halaga. Ang susi ay ang manatiling bukas at handang mag-invest sa mga bagong koneksyon. Ang pagpapalalim ng iyong mga relasyon ay isang patuloy na proseso na nangangailangan ng tiyaga at katapatan. Sa pagpapakumbaba sa prosesong ito, hindi lamang mapapabuti mo ang kalidad ng iyong mga interaksyon, kundi magiging huwaran ka rin para sa iba. Ang pagiging totoo na iyong mga koneksyon ay maaaring magbigay inspirasyon sa mga tao sa paligid mo na gawin din ang pareho, naglilikha ng isang kapaligirang may suporta at pangunawa. Pahalagahan ang iyong sarili at palaging hanapin ang pinakamabuti para sa iyo. Ang daan patungo sa mas makahulugang mga relasyon ay nagsisimula sa isang mulat na desisyon na bigyang prioridad ang iyong emosyonal na kalusugan at kagalingan. Bawat pagpili na ginagawa mo sa ganitong direksyon ay hakbang patungo sa mas masagana at kapaki-pakinabang na buhay. Bago ka umalis, gawin ang dalawang bagay ngayon: huminga ng malalim at itatak sa alaala ang nagdulot ng damdamin sa iyo ngayon. At, kung ito ay may sentido, ibahagi ang kwentong ito sa isang tao na kailangan ding marinig ito.